Tsaka kung nakita nyo, yan, may nakabalagbag tayong kahoy dito. Tsaka dito din sa baba, nakabalagbag po. Kaya nakaipit po talaga yung plastic na hamba natin. Hindi po talaga yan gagalaw. Yan. Kasi may pinako rin ako ditong stick. Yan mga boss, naka, nakalapat po yan. Pati dito nakalapat. Kaya matibay talaga yan mga boss. Yan. Hello mga bossing, welcome to my YouTube channel. For today's video nga pala mga boss, ituturo ko po sa inyo kung paano po magkabit ng plastic na hamba. Nakasama na yung P V C door niya, tsaka yung bisagra. Yan mga boss. Para hindi na po pabalik-balik yung trabaho natin. Kaya ito, papakita ko po sa inyo mga bossing kung ano po yung ginawa ko. Ayan nga pala mga boss, yung ikakabit natin. Yan, yung P V C door. Kung nakita nyo mga boss, yan, hindi pa natin na ikakabit yung plastic na hamba, pero nakakabit na po yung P V C door natin yan. Kasama na po yung mga bisagra niya. Ayan mga boss. Yan. Pwede nyo pong gayahin to kung gusto nyo. Ayan mga boss. Tsaka kasama ko na rin po ikinabit yung bracket niya, yung kasama sa pagbili. Yan. Yan mga boss. Bali, anim po na piraso yan, yung libre. Kaya kabila ang side is tatlo po yung inilagay ko sa bracket. Papakita ko po sa inyo mga boss kung para saan to. Yan. Bali, kakapit natin ito mamaya dito sa wall para mas matibay yung ano natin, yung hamba. Yan. Kung nakita nyo nga pala mga boss, yan. Nailagay na po akong ano, yung nakabalagbag na kahoy yan, dalawa po. Sa baba at saka dito sa taas. Yan mga bossing. Bali yung ginawa ko dito, hinulugan ko po muna yung binalagbag natin ng kahoy. Yan, may pako po yan mga boss. Papunta po dun sa baba, yan may pako din. Yan po yung tinamaan ng hulog natin. Ibig sabihin na sa hulog po yung pako natin yan mga boss. Yan. Bali, naka-slanting nga lang pala to mga boss kasi dito natin itatama yung hamba natin. Yan. Bali galing dito, sumukat ako ng sixty point five. Yan mga boss, may pako ulit tayo. Ayan o. Kung nakita nyo. May pako ulit tayo. Kasi yung laki nga pala ng P V C door natin is nasa sixty. Kaya sixty point five po yung sukat ko para may allowance tayo na para hindi siya sumikip kung sakaling kakabitan na natin ng doorknob. Kasi nakakabit na nga po yung bisagra. Yan mga boss, bali ganun nga, sumukat ako doon galing sa hinulugan ko ng sixty point five, tapos doon din sa baba sixty point five. Ayun mga boss, may isang pako rin tayo. Yan, papakita ko sa inyo. Yan, kakabit ko po ito ngayon.
Yan na mga boss, naikabit na natin. Yan kung nakita nyo, kahit wala pa pong halo na itinapal natin, yan, nakakabit na po yung P V C door natin. Yan mga boss, pwede na natin bukas sarap, pwede na. Yan mga bossing. Yan. Yan. Yan mo. Yan mga boss. Ito po yung sinasabi ko kanina. Yan. Pwede tayong umikot dun sa likod, magtapal ng halo kasi mabubuksan nga natin yung pintuan. Kasi nakakabit na nga yung bisagra natin mga bossing. Tsaka ito yung sinasabi ko kanina. Yan yung bracket na to mga boss is ipapako natin dito. Yan, ito rin. Ipapako natin yan para dagdag po tibay. Yan, para masama po yan sa plastering. Ito mga boss, yung bracket niya para mas matibay po. Tsaka yun sa kababa. Yan po, lahat po yan. Tsaka ipapakita ko nga pala mga boss yung pako na sinasabi ko kanina. Ito. Yan mga boss, punta tayo dito sa loob. Yan. Ito mga boss, yung sinasabi kong pako. Yan o. Kasi hindi nga tayo makakapagpako dito kasi plastic nga to. Baka mabasag. Kaya dito tayo sa kahoy pumako. Ayan mga bossing. Yan. Siyempre hindi na yan gagalaw mga boss kasi naka, nakalock na siya. Kabilaan po may pako. Pati dun sa baba. Yung, yung pinakita ko kanina, yan mga bossing. Tsaka kung nakita nyo, yan, may nakabalagbag tayong kahoy dito. Tsaka dito din sa baba, nakabalagbag po. Kaya nakaipit po talaga yung plastic na hamba natin. Hindi po talaga yan gagalaw. Yan. Kasi may pinako rin ako ditong stick. Yan mga boss, naka, nakalapat po yan. Pati dito nakalapat. Kaya matibay talaga yan mga boss. Yan. Ang maganda sa diskarte na to mga boss is nabubukas sara mo na nga. Yan mga bossing. Oh. Yan. Pwede na nating ibukas sara. Yan mga boss. Yan kung nakita nyo yan. Nasa level po talaga yung pagkakabit natin ng P V C door. Yan kung nakita nyo. Yan yung header niya. Pantay na pantay po talaga yan mga bossing. Ayan o. Parehas po yung laki. Yan mga boss. Tsaka na natin to tatapalan ng halo.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Kailangan basahin natin mga boss yung yung wool ng pagtatapalan natin para mas kumapit po talaga yung semento.
I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell Me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't.
Katapos nga pala natin mga boss na redilahin o bulihin, kailangan punasan po natin yung hamba niya para hindi tumigas at saka malinis tingnan. Yung mga talsik-talsik o pupunasan natin ng foam. Ito na mga bossing, natapos na rin natin. Natapos ko ng punasan paikot ng foam. Yan. Para hindi siya madumi tingnan. Yan mga boss. Kailangan punasan nyo po talaga kaagad pagkatapos nyo paltadahan. Yan mga boss. Kaya kung nakatulong nga po pala mga boss yung video na to at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pong makahingi ng like. Tsaka pa-subscribe na rin po sa munting channel ko. Maraming salamat.